Yan, continue natin ang pag-check natin sa mga halaman. Ito, tinapkat ko na to. Yan. Si Mutated Yellow Natalie. Yan. 50 pesos na lang to. Buhay na to, mga mi. Kasi ito, yan. Buhay na to. 50 pesos na lang to. Yan. Ito, 180 pa rin. Si variegated curly Dracaena. Variegated yung tawag nila dito. Pero curly siya. Hindi ito sira, mga mi. Curl siya. Naka-curl. Talagang ganyan siya, oh. Nakatumba siya. 180 na lang to. Ito naman si Agave. Agave Americana daw to. Si Agave Americana. 100 lang to. 100. Yan. Sabi si Agave Americana to. Kasi from Baguio pa to eh. 100 lang to. Yan. Ito, oh yun oh. Buhay oh. Mga ano. Ito si mga tricolor ko. Tigta 30 pesos lang to. Ito 30 pesos. Caladium. Yan. Tigta 30 pesos lang. Yan. May mga bulb yan, mga mi. Yan. Mga buhay sila. Ito pa. Si Pinay Beauty, 30 pesos din. 30-30 pesos lang. Yan. Ito, si Cute Cryptanthus. Cute Coppertone. Tatlong puno to. Kala nyo lang, maliliit lang siya. Tatlong puno siya. 30 pesos. Pinagsama-sama ko lang. Maliliit lang talaga. Yan, ito, nag-slit na siya sa dalawa. Si Pink Peacock. Yan. 150 na lang. Yan, nag-slit na siya. Leggy siya, leggy ha. Mother type na siya. Pwede nyo na siyang i-air layer. Yan. Nag-slit siya into two. Yan oh. Yan, nakikita nyo. Ito may bagong dahon. Tas dito, ito bagong dahon din to. Yan. Nag-slit siya. Nag-letter Y. Yan. 150 lang yan. Si Pink Peacock. Ganda siya oh. Ganda yung dahon niya oh. Yung mga marunong mag-air layer yan. Hindi kayo talo rito. Yan. Ito yung pwede nang i-out na golden Dracaena. Yan, 250 lang. Mga mitong mga Dracaena na nandito sa akin, rare to. Yan. Ito, si golden Dracaena na to. 250 lang to, mga mi. Imagine, 250 lang. Yan. From common to rare, wala tayong pipiliin yan. Ito si Yellow Eta Rose, 50 pesos. Yan, 50 pesos lang to si Yellow Eta Rose.
Ito, tong cactus na to, parang castle cactus. 50 pesos. Yan, si castle cactus. 50 pesos. Yan. Dapat to sa naiinitan eh. Kaya lang, ano, yan. Si castle cactus. 50 pesos lang to. Dwarf to mga mi, hindi to lumalaki. Yan, ganyan lang siya. Kakapal lang siya ng ganyan, pero hindi siya tatangkad. Yan. Okay, ito, si dwarf variegated Dracaena. Yan ang variegation niya. 250. Dwarf siya, dwarf. Yan. Ito si bird's nest. Yan. 50 pesos. Ito si milk confit. Yan, 50 pesos. Yan. Alam niyo mga mi, ang tagal ko nang hindi nagla-live. Dito lang ako madalas. May isa lang na nagmamine sa akin, okay na sa akin. Yung isa lang yung magmamine sa akin dito, okay na sa akin. Pero kung marami kayo na magmamine dito sa YouTube, mas masaya. Happy to serve you. Yan. Kasi isa lang mag-mine sa akin sa isang buwan, okay na sa akin yun. Masaya naman ako nag-aalaga ng halaman eh. Ito si Moonshine, 30 pesos. Yan. 30 pesos. Mura na yan, si Moonshine, 30 pesos. Kasi sarili ko to harvest. Pero kung hindi ko to sarili, malamang 60 pesos yan. Sarili kong harvest. Tas ito si Moonlight. Moonshine din. Moonshine din yata to. Yan. To. 70 to. Yan. Lahat yan. Siya, kanya yan. Yan. 70. Makapal na siya. Yan. Ito, 30 pesos din. Si Thai Beauty. Ito rin. May mga bulb to mga miha, kahit maliliit yan. Ito, kahit maliit to, may bulb yan. Yun yung importante. Ito si Raffles, yan. 30 pesos. Basta tigti 30 yung mga ano ko, mga caladium. Mahirap yan itanim mga mi. Caladium. Ito naman, si anong tawag dito? Variegated elephant ear. Yan to. 200 to. 200. Si variegated elephant ear. Yan. Tapos, meron akong ito, tig 50 pesos na lang. Ano to ha mga mi ha? Fern. Fern to, 50 pesos. Isa, to, dalawa. Yan, parang dalawa lang yata yung available.
Na tig 50 pesos. Hindi, madali itong palakihin mga mi, kaya lang mabagal din siya lumaki. Hindi naman siya ganun kabilis lumaki. Yan, so abang-abang na lang tayo ng kabanata ng buhay. Ito si dumi lang yan ang mga mi, dumi. Ito, dumi lang to ha, 30 pesos lang yan. Si Forever Rich. Marami na siyang puno. Parang mga sa parang apat. Apat ang puno. 30 pesos lang. Yan. Marami kong mga mura dito mga mi. Kaya lang, syempre, hindi ko masyadong nape-flex. Ito oh, 30 pesos din. Rattlesnake. Calathea. Itong rattlesnake na to ang kaya kong buhayin. Yung mga old pa. Pero yung mga ngayon, grabe mga mi, namamatay sa akin. Nakakalungkot ng bonggang-bongga. Yan, ito tig 20 na lang to. Yan. Ito, oh, 15 pesos. Variegated Papua. Ito 30 pesos. Colocasia. Lemon lime colocasia, 30 pesos. Yan. Ito din, oh, 20 pesos na lang. Yan. Yan, oh, 20 pesos na lang. Meron pang kasama nito. Ang bulaklak nito light violet or kulay lilac ang bulaklak nito. Yan. Ito variegated, 30 pesos. Variegated to mga mi. Variegated. Yan, mga variegated yan. Tig to 30 pesos. Ito pa oh. Na variegated. Sige, kaya ko yan. Forever Rich. Meron akong pangalan niya, scientific name nito eh. Nakakalimutan ko lang ilagay. Sorry na agad. Ito may kukulata ako mga mi oh. 150 lang. Variegated kukulata. Yan oh. 150. Yan. Basta mga for sale na yung iba dito. Pero yan, ito. 30 pesos. Red Arrow Syngonium yan. 30 pesos. Basta pag may nagugustuhan kayo mga may screenshot nyo na lang. Yan. O diba? Nagpadilig ako kahapon pero parang hindi dinilig oh. Tuchang. Ganun lang yun. Sana naman huwag mamatay. Na-survive na siya eh. Yan. Ito as usual, 250. Nabili na si Andy ni Mahasiti. Mahasiti, 250. Yan. Ito rin, si Full House, 250. Yan, 250. Ito, 4 in 1. Yan, 4 in 1 siya. 350. 4 in 1, 350. Si ano to, si pink Pink Lakchay. Yan. 4 in 1, 350. Ano, 'di ba? Pagtatagalin mo pa ba yan? Diyos ko po. Makaka ano lang, imbis na oh, kahit man nalalagasan siya ng mga old leaf mga mi, dahil nga siya ay tawag dito, lush, maganda pa rin siyang tingnan, oh. 'Di ba? Lush kasi siya eh. Si Pink Lakchay, 4 in 1. Ayan, oh. 4 in 1. 350. Yan. Ito, 150. Si Black, ano, Black Laksap. Yan. 150. Sa ito, itong bagong dahon na to, dito na to. Matagal na siya sa akin. Yan, 150. Mga mi, rare si Black Laksap kesa kay Pink Laksap. Rare. Ito, yan. Puno to, puno. Yan, si Peach. Dalawang puno. Si Peach Eta Rose, 70. Yan. Ganyan lang. <coughs> Ito, buhay na siya. Si Orange Mayang, 100. Orange Mayang, yan oh. Ganda na siya. 100 lang. Orange Mayang. Yan. Okay na sa akin kahit na walang masyadong mag-mine. Hindi na ako magtinda sa ano. Suportahan nyo lang ako dito mga mi sa YouTube account kahit hindi na ako mag-live. <laughs> Grabe sa live eh. Sobrang mambarat ng mga ano, mga customer. Nakakaiyak. Halos ayaw ko nang pakitain. Kaya parang ayoko nang mag-live. Diyos ko po eh, nag-ano ko ng ano dito. Ito oh, 2 in 1 pot na hybrid aloe vera, 70 pesos na lang. 2 in 1 pot yan ah. Dalawa siya. Yan, 70 pesos. Parang hindi naman nadiligan. Nakakainis. <clears throat> Ito oh, merong mga part na hindi nadiligan. Kaya lang wala nang ano. Yan. Kamusta ka? Yan, ito. Ito. Bago. 1, 2, 3, 4. Coming. 5 leaf. Yan. Ito. Kahit 350 na lang. Dwarf.
Coming 5 leaf. 350 na lang. Yan oh. O yan ang mga mi. Kasi sa live, meron akong giant ang hinahanap. Yung wala bang maliit ganun eh. O, bumili na ako ng maliit. Promise, hahanapin naman yung giant. Eh, kaya lang, may may-ari na ng giant. Sorry sila. Pero hindi mga mi, hindi pa rin talaga ako nagla-live. Baka sa ano na, June. Nakakatamad eh. Ito pa si Jackpot oh, 250. Rare pa si Jackpot mga mi. Rare pa siya, rare. Ay, full house. Jackpot. Full house. Tama ba? Pero parang si Jackpot to eh. Alam ko si Jackpot to. Hindi to si full house. May full house ako eh. Para siyang si Jackpot eh. Oh. <clears throat> Hindi to si full house. Alam ko si Jackpot to. <clears throat> Yan. Sorry naman. Ang init kasi mga mi. Tinry kong pumunta rito sa halamanan, ganun din. Ito naman si Pink Lakchai din, 3 in 1 naman. Yan, 300. 3 in 1. Yan. Ito, medyo hindi muna natin to. Kasi, yan. Hindi muna natin yan. Huwag muna natin pakialaman. Hayaan muna natin. O, di ba, huwag pakialaman pero tinatanggal na pilit. Eh, ayaw. Huwag mong pilitin. Ayaw eh. <laughs> Diyos ko, mga mi. Ito, ang aking crown here. Ang mamahaling si Cobra Fern. Yan, 450. Yan, mga mi, malaki na to ha. Para ma-imagine nyo. Yan. Oh. Isang dangkal na siya mahigit. Mula sa pinakapuno. Kukunti pa lang yung dahon niya, pero mga mi, palaki na yan. Tapos ito naman, 400 lang siya. Yan. Yan. Malaki, kukunti lang yung dahon niya kasi yung mga maliliit nalaos na. O, diba? Hindi lang artista nalalaos. Pati halaman. Yan. Ito si Black Cardi. Black Cardinal. Yan. 350. As usual, si Haring Araw. Yan. Dalawa Black Cardinal ko. <clears throat> Excuse, sorry. Dalawa Black Cardinal ko yan. O, diba? O, magkasinlaki lang yan nung binili ko, pero bakit ganito tong isa? Yan. Ang sagot, hindi ko alam. Ito, 150 as usual. Yan. Nagmumutate to ha. Mga mi, baka sabihin nyo, kukunti ng dahon, ang liit, 150. Huwag kayo dyan, nagmumutate yan, oh.
Yan, parang si Bloody Red. Oh, parang hybrid ni Bloody Red. Ayan, oh. Yan. Ito, oh, 150 si Lendeni. Dalawa. Dalawahan siya. Yan. Medyo natututyan siya, hindi ko alam. Tapos ito si Orange Marmalade, 250. 250 na lang. Si Orange Marmalade, oh. 250. Rare pa itong mga mi ha. Si Orange Marmalade, yan, 250. Ito 100. Ito yung, ano, naku, limot ko kasi. Ano pangalan nito? Mga mi, sorry na kagad. Basta 100 siya, mag-aanim na dahon na. Yan. Ito si Corcobadensis Cordatum. Yan, si Cordatum Corcobadensis. Yan, makapalang dahon yan. Yan, basta makapalang dahon yan na heart shape. Yan, na makintab. Yan, yung katangian yan. Yan, heart shape na makintab ang dahon. To, 250 na lang to. Si Corcobadensis. Cordatum Corcobadensis, 250. Makapal ang dahon na heart shape. Tapos, pag nag-mature siya, nagkakaroon siya ng dot-dot dyan. Dot-dot. Hi, kamusta ka? Ang aking collection. Yan. My dear collection. Yan, ito. Na nagsanga-sanga siya. Yan. Yan, oh. Si, ano, si Mutated Jungle Fever. Yan. Kinokolek ko siya mga mi kasi mahal si Mutated Jungle Fever. Yan. Pagka nagtag-ulan na, ipapalabas ko to sa araw. Yan. Ito mga mi, bali, ito isang puno to. Tas ito isang puno to. Itong malalaki na to. Ayan, oh. Ito yung katibayan. Naputol lang to eh. Tas ito pa, oh. Puno pa rin to. Isang puno pa rin. Ito pa. Yan. Napakaswerte ko kasi binibenta ko na to ng 450. Ayaw pa nila. Si Variegated Jungle Fever. Tapos nung kalaunan, kasi nga hindi nga nila binibili, 450, hindi ko naman binababa. Pagtingin ko, nagsanga-sanga siya, oh. Actually mga mi, baka i-ano, iripat ko to kasi para palakihin. Baka nagro-root bond kaya nagsasanga-sanga siya. Hay nako, ang aking marble Choco Empress. <laughs> Nasira ng araw.
Alam nyo mga mi, nakakalungkot pagka nasisira ng araw yung halaman. Ito, hindi ko alam kung sino to ha, pero sa palagay ko, hindi ito, ano, rare to. O, 150 na lang. Mga mi, yan tumba na yan, old leaf to. Bukod doon, malamang sa alamang, dehydrated to. Kung bakit pinagdilig ko yung pamangkin ko, parang hindi naman nagdilig. 'Di ba? Minsan ang hirap nung akala mo sumunod, pero sumunod nga, kaya lang hindi ka masasatisfy sa sunod. Yan. Ito mga mi, malaki to ha. To. Malaki yan. Ilan dahon ba yan? 1, 2, 3, 4, 5. Mag-aanim na dahon na. Ito si Margaret. 350. Si Margaret. Giant yan. Kasi laki na ng plato. Ito kay Madam. Yan. Wow, mapapasana all ka na lang. Mapapasana all ka na lang. Ayun. Yan. Ganda oh. Stunning beauty. Yan. Narrow form. Bihira yung narrow form. Yan yung maliit ko, ano, hindi siya narrow form. Yan. Ito, pag wala pang nakagusto nito sa 450, tatop cut ko na to. Pero baka hindi. Hintayin ko pa munang mag-ano, magtag-ulan. Yan. Si Jose Buno. Yan. 450 lang to. 1, 2, 3, 4, 5. 4 na lang kasi ito, oh, damage. Pero may pa-coming leaf na. Yan. Hi, si Red Bangkok, 200. Si Red Bangkok, 200. Nagbabawl to. Itong Red Bangkok na to, nagbabawl siya, oh. Yan, Red Bangkok, 200. Ito, 150. Si Scarlet Rose. Yan, ito may may-ari na rin kay Madam. Ang ganda ng ano, oh. Parang mahilig si Madam sa mga malalaking ano, malalaking, malalawak yung na range ng halaman, mga lush. Kasi, sa totoo lang mga mi, siguro subconsciously, hindi, maliit lang kasi tong garden ko. Pagka yung malalaki, baka hindi ko ma-cater. Kaya hindi ako masyadong bumibili ng malalaki. Ito, actually, planning to make this one as a mother kasi talagang dami na niya eh, oh. Oh.
Kita nyo naman, oh, ang dami na. Kaya lang, nagustuhan ni Madam yung regular miner ko dito. Si Madam Lourdes. Yan, nagustuhan niya. So, bigay ko na lang sa kanya. Yan. Pero ano, super mura ko lang tong binigay. Nagre-range, mahal na to sa iba. Almost 800 ganun. Pero sa kanya, hindi, mura lang. Pagka may tubong konti, push na yun. Hindi tayo masyadong ano. Yan. Ito, 70, Scarlet Rose. Yan. Ito, as usual, 300 pa rin. Si Golden Kitty Sack. Yan, 300. Si Golden Kitty. Parang hindi nakarating dito yung tubig. Yan. Ito si Pink Widuri. Yan. 400 pa rin. 2, 4, 6, 8. Walong dahon. Yan. Yan. Naka-bowl to ha. Naka-bowl. Si Pink Widuri. Yan. 400. Tapos ito, 300. Si Red King, 300. Yan. Si Red King. Yan. Ito, 200. Si mother type na siya. Vanilla Panama. Yan, 200. Yan. Mga mi, putulin ko ulit. Tas, yan. Mag-video-video pa ako ulit yan. Lilibot ko lang kayo. Yan. For now, bye muna. Happy watching.